Paninda.
DURAY! Asan yung tindahan natin at nawala?
Binili nila na lahat, pati tindahan natin.
Nino?
Ni Berta.
Ha?
Inubos niya lahat, pati yung tindahan natin, binili, binili niya.
Hala! Sobrang natutuwa ako, DURAY. Asan yung kita?
Ito. At saka ito pa, meron pa dito.
Ito?
Oh, ito pa.
DURAY, ano to?
Yan yung binabayad ni Berta sa akin eh.
Ang bobo mo, DURAY! Pera ba tayo dito? Pera!
Sabi niya pera daw yan. Kaya yan binayad niya sa akin.
Baliw ka, DURAY! Hindi ito pera!
Hala, hindi pala pera yan.
Dahon to!
Sabi niya pera daw yan eh.
Ay, DURAY, ang bobo mo talaga! Ba't mo binenta?
Hala, sorry, di ko alam.
Hmm.
Sabi niya, andoon.
Dahon lang yan. Asan si Berta? Puntahan natin. Halika dito.
Sige.
Bubo ka talaga. Uto-uto ka talaga, DURAY. Ba't mo? Tinanggap to yung dahon to. Yung kita mong dahon naman to eh.
Sabi niya pera daw yan. Ito one million daw to eh.
Ang tanga-tanga mo talaga. Puntahan natin. Ang saya-saya naman kasi ako na naman yung may tindahan. Si DURAY at si Judy Ann, wala na. <laughs>